Kapag pinag-uusapan ang kasaysayan ng Pilipinas, kadalasang tinatalakay ang kasaysayan pagkatapos dumating ang mga Kastila noong fifteen twenty-one. Minsan naman ay pinag-uusapan ang pre-kolonyal na kasaysayan ng Pilipinas at ang iba't ibang kaharian na lumitaw sa kapuluan. Ngunit nais kong bumalik pa sa mas malayo pang nakaraan. Nais kong tuklasin ang tinatawag na prehistory. Ito ang panahon bago ang anumang umiiral na nakasulat na kasaysayan sa mga isla. Marahil hindi ito dahil walang naisulat noong panahong iyon, kundi dahil wala sa mga naisulat ang nakaligtas upang maitala. Halimbawa, ang isa sa pinakamatandang record na meron tayo ay ang Laguna Copperplate Inscription. Siguradong may iba pang mga record na naisulat, ngunit hindi sila nakaligtas hanggang sa kasalukuyan. Sa isa pang video, tinalakay ko ang mga unang tao na dumating sa Pilipinas. Ngunit hindi natin napag-usapan kung ano ang alam natin tungkol sa kanila. Ang mga eksperto ay kaya lang gumawa ng teorya kung sino ang mga unang tao na dumating dito at paano, ngunit walang mga nakasulat na record na nakaligtas mula sa kanilang panahon. Sa huling video, ang batayan ng mga pag-aaral na iyon ay genetics. Ngunit sa video na ito ay titingnan natin ang mga archaeological na natagpuan. May mga artefakto o artifact na nakaligtas mula sa panahong iyon at maaari nitong ikwento sa atin ang buhay ng mga tao sa Pilipinas noon. Partikular na nais kong pag-usapan ang panahon ng bato sa Pilipinas. Sa video na ito ay pangunahing gagamitin ang aklat ni Peter Bellwood na First Islanders na isang magandang sanggunian para sa prehistorikong Timog Silangang Asya. Ang panahon ng bato ay nahahati sa dalawang bahagi, ang Paleolitiko o maagang panahon ng bato at ang Neolitiko o huling panahon ng bato. Ang mga panahon na ito ay hindi pare-pareho sa buong mundo, kundi mga palatandaan lamang na nagpapakita ng antas ng teknolohiya ng ilang kultura at sa gayon ay hindi pareho sa lahat ng lugar. Ang Paleolitiko ang unang kalahati ng panahon ng bato. Nagsimula na ito nang dumating ang mga unang modernong tao sa kapuluan mga fifty thousand na taon na, na nakalilipas. Sa panahong ito ay nagkaroon ng patuloy na pagbabago sa kalikasan ng buong mundo. Ang mga tao sa panahong ito ay namuhay bilang mga ngaso at mangtitipon upang mabuhay at umunlad. Nangangaso sila ng mga hindi maamong hayop at nagtitipon ng mga prutas upang kainin. Pinaka-interesante para sa akin ang paggamit ng bato bilang mga kagamitan ng tao. Para malinaw, kapag sinabi ko mga kagamitan, huwag isipin ang mga modernong kagamitan na ginagamit natin ngayon. Ang mga kagamitan na ito ay medyo basic at hindi perpekto, ngunit nagagamit ito ng mga tao upang magawa ang anumang gawain. May ilang mga lugar na natagpuan mula sa panahong ito. Kabilang sa mga mahalagang lugar ay ang Tabon Cave, ang Duyong, ang Ile at Sagong Cave sa Palawan at ang mga lugar sa Cagayan Valley sa Hilagang Luzon.
Sa ngayon, natagpuan ng mga arkeologo ang mga kagamitan na gawa sa bato o minsan sa kabibe. Ginawa nila ito sa pamamagitan ng pagtama ng isang malaking solidong bato gamit ng isa pang maliit na bato. Ang prosesong ito ay unti-unting nag-aalis ng mga bahagi ng bato o kabibe hanggang magkaroon ito ng matalim na gilid. Ang mga kagamitang matalim na ito ay maaaring gamitin bilang kutsilyo upang balatan at hiwaan ang mga hayop o bilang palakol upang putulin at hiwain ang kahoy. Isa pang kilalang gawin na alam nating nangyari noong panahong ito ay ang paglilibing sa kanilang mga patay. Pagkatapos ng panahong Paleolitiko, dumating ang panahong Neolitiko kung kailan naimbento ang agrikultura at pag-aamo ng mga hayop. Kasama rin sa panahon na ito ang paggawa ng palayok at pagpapabuti ng paggawa ng kagamitan. Sa Pilipinas, ang panahong Neolitiko ay sinasabing nagtagal, bagamat maaaring mag-iba depende sa pag-aaral, mula sa four thousand two hundred na taon na nakalilipas or two thousand two hundred B C hanggang two thousand five hundred na taon na, na nakalilipas o five hundred B C. Upang maunawaan ang panahong Neolitiko sa Pilipinas, kailangan nating pag-aralan ang mga pinagmulan nito sa China. Matapos ang pag-init at pagbasa ng mundo mula sa huling panahon ng yelo, dumami ang mga halaman at ang mga hayop na kumakain sa kanila. Isa sa mga lugar na sobrang dumami ang mga halaman ay sa gitnang China sa pagitan ng mga ilog Yellow at Yangtze. Dito unang nilinang o na-domesticate ang mga halaman ng foxtail at common millet, at higit na mahalaga para sa atin, ang palay o Oryza sativa. Ang mga Neolitikong magsasaka sa China, kasama ang mga nasa gitnang silangan o Middle East, Mesoamerica at Andes ay nagsariling lumikha ng agrikultura. Noon, nagtipon sila ng mga hindi maamo na halaman upang kainin. Ngunit natuklasan nila na ang ilan sa mga halaman ay may mas maganda na katangian kaysa sa iba. Ang ilang mga halaman ay may mas malaki o mas maraming butil, o mas mabilis at sabay-sabay na hinog, o mas masarap, mas maganda ang kulay, o anumang ibang katangian na gusto nila. Pinili ng mga unang magsasaka ang mga halamang ito at muling itinanim. Umasa sila na magkakaroon ng mas marami pang halaman na may magagandang katangian. Ginawa rin nila ito sa mga mababangis na hayop. Pinipili ang mga maamo at madaling mabuntis upang paramihin. Ito ang simula ng proseso ng pag-aamo o domestikasyon. Sa kaso ng palay, maaaring masubaybayan ang pag-unlad nito sa China. Sa loob ng libo-libong taon, naitatala sa mga naidiskubre ng mga butil ang tuloy-tuloy na proseso ng domestikasyon ng palay mula sa hindi maaamong anyo noong seven thousand B C hanggang sa maaamong anyo noong four thousand B C. Ang pag-aamo ng mga halaman at hayop ay nagbigay sa mga Neolitikong tao ng labis na pagkain na kinailangan upang suportahan ang mga mas maraming tao kumpara sa pangangaso at pagtitipon.
Ito ay nagdulot ng pagsabog ng populasyon sa gitnang China. May mga pagtataya na ang populasyon ay dumami ng sampu hanggang limampung beses mula sa orihinal na bilang. Ang pagdami ng populasyon na ito ay nakadepende sa patuloy na pagdami ng mga maaamong halaman tulad ng saging, tubo at taro, at mga hayop tulad ng baboy at kalabaw. Sa panahon ding ito, lumaganap ang paggawa ng palayok na ginamit para maglaman ng pagkain o iba pang mahalagang bagay. Maaari din itong ginamit upang magluto ng pagkain sa ibabaw ng apoy. Sa kalaunan, ang mga kasanayang ito ay kumalat sa labas ng gitnang China. Habang ang Neolitikong kultura ay pumunta patimog, ang palay ang naging pangunahing pananim sa halip ng millet. Dahil ang palay ang mas angkop sa mas mainit at basbasang panahon sa timog. Ang Neolitikong kultura ay umabot sa timog na baybayin ng China sa pagitan ng four thousand to three thousand five hundred B C. Ito ay umabot sa Taiwan ng mga three thousand five hundred B C. Dito natagpuan ang maraming lugar mula sa panahong Neolitiko. Kasama dito ang mga komplikadong anyo ng mga palayok na gawa sa putik at malalaking banga para sa kanilang mga patay. Mayroon din isa pang lugar na naglalaman ng mga pundasyon para sa mahigit limampung bahay at one thousand five hundred na libingan na sinasabing ginawa sa pagitan ng one thousand five hundred at eight hundred B C. Unang dumating ang kulturang Neolitiko sa mga isla ng Batanes sa Hilagang Pilipinas noong mga two thousand two hundred B C. Ang panahong Neolitiko sa Pilipinas ay tumagal mula mga two thousand two hundred B C hanggang sa five hundred B C noong lumitaw ang mga metal tulad ng bakal at tanso. Ibinibigay ng mga natuklasan dito ang isang sulyap kung paano namuhay ang mga sinaunang Austronesian na pumunta sa Pilipinas. Makikita rito ang mga parte ng mga kagamitang tulad ng mga batong adze, parang isang palakol pero ang talim ay nakatagilid. Ginamit nila ang kagamitang ito upang mag-ukit ng kahoy, upang makagawa ng mga upuan, silya o kahit bahay, ngunit may iba pang gamit para sa kahoy. Natagpuan din ang mga bark beater, isang kagamitang ginamit upang mapukpok ang mga balat ng puno para maging mga tela na maaaring gawing damit. Kasama nito, natuklasan din ang mga batong spindle whorl. Ang mga kagamitang ito ay tumutulong sa paggawa ng sinulid mula sa mga materyales. Maraming gamit ang mga sinulid na ito. Isa dito ay paggawa ng lubid na ginamit bilang lambat sa pangingisda. Alam natin ito dahil nakahanap tayo ng mga batong sinker na itinali sa dulo ng mga lambat upang tulungan silang lumubog at makahuli ng isda o iba pang mga hayop sa dagat. Ang mga shell ng ilang hayop ay ginawang pulseras. Anumang pagkaing nakuha nila ay inilagay nila sa mga palayok na gawa sa lupa. Sa usapang palayok, ang uri nito na natagpuan ay kahawig ng mga natuklasan sa Taiwan.
Inilalarawan ang mga ito bilang red slip at cord mark. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito? Para palinawin, kapag gumawa ang mga Neolitiko tao na palayok na gawa sa lupa, kukuha sila ng luwad o clay at hinuhubog ito sa hugis ng palayok na nais nila. Habang malambot pa ang clay, maaari nila itong kurutin o hubugin gamit ang kanilang mga kamay. Ngunit gumamit rin sila ng mga kagamitan upang maging mas tumpak ang mga ito. Isang paraan na ginagawa nila ay ang paggamit ng anvil at paddle. Sa isang kamay, hahawakan nila ang batong anvil at ilalagay ito sa loob ng hulma na clay. At sa kabilang kamay ay gagamitin ang paddle upang pukpukin sa labas ang hulma upang makuha ang nais nilang nipis. Isang maliit na lubid o cord ay binabalot sa paddle upang hindi dumikit ang clay dito. Kalabasan nito ang mga cord mark sa labas ng palayok na nananatili kapag tuluyang natuyo at tumigas ito. Ang red slip naman ay nangangahulugan lamang na ang mga palayok ay binibigyan ng isang patong ng slip, isang pintura na halo ng tubig at clay, upang magbigay ng karagdagang proteksyon o para lamang sa dekorasyon. Ang mga palayok na ito ay ginamit upang mag-imbak ng butil o ibang pagkain o maaari rin silang ginamit sa pagluluto ng pagkain sa ibabaw ng apoy. Maraming natuklasang Neolitikong kagamitan sa Batanes. Gayunpaman, ipinapalagay na ang mga Neolitikong populasyon na dumating sa Batanes ay mabilis na lumipat sa mainland Luzon patungo sa mga matabang lupain sa Cagayan Valley. Ang Neolitikong panahon sa lambak ng Cagayan o Cagayan Valley ay maaaring hatiin sa dalawang yugto. Ang unang yugto ay mula two thousand two hundred hanggang one thousand five hundred B C. Nakapagtataka sa panahong ito ay ang mga kapatagan na kinakailangan para sa pagtatanim ng mga palay ay hindi pa umiiral dahil ang dagat ay dalawang metro o six point five na talampakan pa na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Dahil dito, ipinapalagay na ang mga dumating na Neolitikong tao ay hindi palay ang itinanim kundi mga tuber plant tulad ng yam at taro. Pagkatapos ng one thousand five hundred B C, lumitaw ang mga basang kapatagan na kinailangan para sa mga palay na uhaw sa tubig. Dahil doon, palay ang naging paboritong itanim ng mga naninirahan sa Cagayan Valley. Bukod sa mga halaman, naamo rin ang mga hayop. May ebidensya ng mga alagang baboy sa isang pamayanan na tinatawag na Nagsabaran na tinatayang noong two thousand B C. Mayroon ding ebidensya ng mga aso at posibleng mga bovine tulad ng mga kalabaw sa Nagsabaran, ngunit sa five hundred B C na ito sa pagtatapos ng Neolitiko. Sa paglaganap ng domestikasyon at agrikultura, nagkaroon na ng stock ng pagkain ang mga Neolitikong tao na nagpahintulot sa kanila na manatili na lang sa isang lugar. Ito ay pinatutunayan ng mga maraming mga Neolitikong pamayanan na natuklasan sa Cagayan Valley.
Isang uri ng pamayanan tulad ng Nagsabaran ay isang nayon ng mga bahay sa stilts na kilala rin bilang pile dwelling. Ito ay natagpuan sa tabi ng mga latian malapit sa ilog. Ang isa pang uri ng pamayanan tulad ng Magapit ay ginawa sa ibabaw ng mababang burol na nakatanaw sa ilog. Marami sa mga lugar na ito ay may malinaw na koneksyon sa Neolitikong Taiwan dahil sa natagpuan ng mga kagamitan tulad ng red slip na palayok na kahawig ng mga nasa Taiwan at Batanes. Kasama ng mga ito ang mga clay pendant, spindle whorl, jade object at bark cloth beater. Binibigyang diin ni Bellwood sa kanyang aklat na bukod sa mga lugar sa mga isla ng Batanes at Cagayan Valley, mayroong malaking kakulangan na impormasyon na maaaring makuha tungkol sa Neolitiko sa mga natitirang bahagi ng Pilipinas. Ito ay marahil dahil sa mga limitadong mga kagamitan ng mga arkeologong Pilipino. Ang mga Neolitikong lugar ay karaniwang nasa matarik na mga lokasyon at nakabaon ng malalim sa lupa. Isang kapansin-pansing artifact mula sa labas ng Hilagang Luzon ay ang Manunggul Jar na natagpuan sa Palawan. Tinatayang mula eight hundred ninety hanggang seven hundred ten B C, pinaniniwalaan itong isang banga na panlibing at nagpapakita ng kalidad ng mga palayok sa Pilipinas sa panahong iyon. Ang tuktok ng banga or jar ay nagpapakita ng dalawang tao sa isang bangka. Pinapakita nito ang kakayahan ng mga sinaunang tao na maglayag. Umaasa ako na marami pang matuklasan, ngunit nananatiling maliit ang pondo para sa mga programang arkeolohiya kaya't mahirap magbantay sa malalim na konstruksyon kung saan madalas na may natutuklasan. Ang mga lugar sa Cagayan Valley ay isang eksepsyon dahil tinatabunan sila ng mga shell mound. Ito ay posible dahil ang Ilog Cagayan ay mayaman sa mga shellfish gaya ng kabibe. Dahil dito, madali silang tukuyin bilang mga posibleng lugar para sa arkeolohiya. Balang araw, umaasa ako na mas maraming pondo ang ilalaan para sa mga programang arkeolohiya sa Pilipinas. Wala tayong mga sulatin na naipasa sa atin mula sa libo-libong taon at ang pagtuklas sa iniwan ng ating mga ninuno ang ating pinakamainam na paraan upang makilala sila at kung paano sila namuhay bago ang kolonisasyon. Noong panahon ng bato, nagsimulang baguhin ng mga tao sa Pilipinas ang kanilang kapaligiran para sa kanilang kapakinabangan. Hindi na sila ganap na nakasalalay sa makagustuhan ni kalikasan, kundi natutunan nilang gamitin ito para sa kanilang sariling layunin. Nabago na ng sangkatauhan ang mukha ng daigdig, ngunit ngayon nasa sa atin sa kasalukuyan kung ito ba ay isang kabutihan o isang kasamaan. Paalam!